Yo, what's up once again, Royce the Vlogger in South Korea. For today's video guys, pagbibigyan natin ng request ang ating followers. Ang sabi niya, idol, food trip, tapos ano tawag in Korean ng food na yon, tapos ano ang lasa, ganun. Ano nga ba ang kimbap? Kimbap is a popular Korean dish that consists of cooked rice, vegetable, fish, and meat rolled in gim, dried sheet of seaweeds, and served in bite-sized slice. The word gim means seaweeds and bap means rice. Kimbap is often compared to sushi, but it's more accurately described as a rice roll. The fillings of kimbap can vary widely, but the classic ingredients include yellow pickled radish, danmuji, fish cake, carrots, spinach, eggs, and beef. Other variation includes tuna, avocado, chicken, shrimp, and bulgogi kimbap. Kimbap is a popular on-the-go meal in Korea and it's enjoyed by both adults and, and children alike. It's also a common sight at bus station and a must-have a school picnic. Ano nga ba ang lasa ng kimbap? Kimbap has a sweet, nutty, and tangy flavor. The rice is seasoned with sesame oil and a pinch of salt, giving it a smooth, nutty flavor. The kimbap is rolled with vegetable fish that are seasoned with rice vinegar. Sesame oil is added to keep the kimbap from losing its moisture and drying up. Kimbap is similar to sushi but has a slightly sweeter taste due to the sesame oil seasoning. So napakasarap ng kimbap guys, no? Pwede nyo rin itong gawing business sa Pilipinas kung kayo ay mahilig sa mga Korean food, Japanese food, swak na swak to para sa inyo. So gawin nyo tong business guys, maganda ang kitaan dito. Syempre, samahan nyo na rin ng mainit at maanghang na ramyun. Dahil tapos na nga akong kumain, magbabayad na tayo.
다음에 올 거예요.
Nagpaalam na rin ako kay Ajumonim. Isa to sa mga gustong gusto ko dito sa South Korea, yung tahimik yung lugar, especially kapag weekend. Eto nga pala yung picture ko nung hindi pa ako napapasma. Super healthy yung mga food nila dito, no? Kasi puro gulay. Ganito yung beauty parlor dito sa South Korea. Hindi ka nga rin pala basta-basta pwedeng magtatapon ng basura dito at baka ma-penalty ka. At sa paglalakad ko, puro pagkain pa rin yung nakikita ko. Kahit wala na akong pera, ay gusto ko pa rin kumain. Kung ano man ang kinakain ng mga mayayaman ay makakain nyo rin dito sa Korea. Dahil weekend, wala masyadong mga sasakyan. At isa pa sa mga nagustuhan ko dito sa South Korea ay yung disiplina. Pagdating sa kalsada, hindi ka pwedeng tumawid basta-basta dahil magpe-penalty ka talaga. Bibisitahin ko nga pala ang K F C Kabayan Filipino Center. Namiss ko kasi yung mga kababayan natin eh. Kung gusto mong bisitahin ng Kabayan Filipino Center, sundan mo lamang ang video na to. Pindutin lamang ang mahiwagang pindutan. Konting trivia lamang tayo mga kaibigan, no? Alam nyo ba ang kasunod ng number three ay number four? At ang kasunod ng number four ay number five? <laughs> Sabay-sabi ng magic word na open sesame oil. Andito na tayo sa Kabayan Filipino Center. Bago kayo pumasok, basahin nyo muna ito para hindi kayo pagalitan ni Sir Joshua. Tanggalin nyo ang inyong mga sapatos, bawal nga rin pala ang mabaho ang paa dito. Ilagay ninyo ang inyong mababahong sapatos sa cabinet at huwag kalimutan isarado. At ito na nga pala ang loob ng K F C. Hindi po ito fried chicken ha. Dito nagkakandak ng Korean class si Sir Joshua at prayer meeting. Ito yung kusina na kung saan niluluto ang Philippine food.
Hello bro, what's up?
Ito si Sir Rafi, anim na buwan na siya rito sa Korea pero wala pa rin siyang ipon. For today's video, isa muna siyang magiting na dishwasher. Self-study nga lang pala si Sir Rafi, no? Hindi siya pumasok ng K L C. Habang abala sa pagkuskos ng kawali si Sir Raffy Tulfo, hindi, joke lang. Magtutur muna tayo sa Kitchen one. Andito tayo ngayon sa Cebu. Ito naman yung room ng mga girls. Andito na tayo ngayon sa Manila. Pupunta naman tayo sa Boracay. Dito nagsisimula ang program at ito naman ay para sa mga V I P na katulad ko. Ito nga pala si Ma'am Korean. Siya ang teacher for today's dahil nasa kasalan si Sir Joshua. Siya muna ang magtuturo for today's. Pagkatapos ng mga activity, sabay-sabay na kaming kumain. Ang sarap talagang kumain kapag marami kang kasabay, lalo na kapag kasabay mong kumain ng ating mga kababayan. Namigay na nga rin pala ako ng mga cross t-shirt.
Maraming salamat po sa Cross Philippines sa libreng t-shirt. Baka po may violet, baka naman.
Oo naman.
Thank you po sa sponsor. Thank you po kay Royce, the vlogger.
At syempre, ipapahuli ko ba ang ating sticker? Syempre, namigay na rin ako ng ating mga sticker sa ating mga kababayan. Nung una, ayaw pa nilang tanggapin pero sabi ko kapag hindi mo yan tinanggap ay magkakaroon ka ng buni sa paa. Kaya wala silang no choice kung hindi tanggapin ang pinamimigay kong sticker. Kung gusto mong makijoin sa aming binubuong pamilya, sumama kayo sa akin. Dadalhin ko kayo sa mabuting landas. Kaarawan nga pala ng ating kababayan na si Joao. Kaya sabay-sabay namin siyang kinantahan ng Merry Christmas.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
Malapit na rin palang matapos ang ating video, kaya isa-isa ko na silang pinauuwi.
Ay Pastor David Lee. Sana masaya ka sa pananatili mo sa Korea.
Maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat po.
Yeah. He can speak uh, Tagalog and Korean and English. Uh, trilingual.
Okay, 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 okay. Bukas makita tayo ulit, ulit.
Thank you. Yes. Thank you, sir.
Thank you.
At dahil natapos mo ang dulo ng ating video, may pa-GCash tayo. First three na makapagbibigay ng tamang sagot ay makakatanggap ng one hundred pesos load. Ang ating question is, ano ang meaning ng K F C? Yun lamang po, maraming salamat. Peace out, Royce the Vlogger in South Korea.